Diba?
Kain guys! Kakauwi lang namin galing work. So, kainin natin ang aking sarili. Sa'yo na yan, B. Okay.
Pero ang sarap kasi walang tinik.
Um, wala ba?
Wala.
Paano sabi? Mm, sarap. Mm. Miss ko yung ano, yung dasol. Solid din yung pagkain natin. Masaya naman.
A M. Mabilis naman siya. Nagka ano lang kanina, no?
Dahil nga may conflict.
Hmm.
Sakit. Nakakasakit tong alimango, guys. Buti na lang hipon ako.
Pakita mo kasi yung hipon. Isa lang ba yung hipon? Wala na.
Mm.
Nakain ko na.
Mm. Buti na lang yung alimasag. Ay, buti na lang yung hipon.
Huwag na natin ito. Huwag magtira.
Hindi siya nananakit. Nakaka nakakakate lang. <laughs> Sa mga, alam niyo ba, nagpa-check up ako? Ano, general check-up ba?
Ayan, may matututunan din sila dyan. Yung mga dapat nilang.
Alam niyo bang allergy ako sa seafood? Kahit anong seafood. Pero simulang bata ko, kumakain naman ako ng seafood. Wala naman epekto sa akin. Hindi ko lang siguro alam. Siguro pag nangangati ako, isipin ko, hindi, kagat lang ng lamok yan. Pero kapag, syempre kapag mahirap ka, ganun isipin mo na, no, kagat lang ng lamok niya, hugasan mo lang, kaya tulog mo na yan, kinabukasan wala na. Pag namaga ka, wala na, ano lang ako, nanuno lang ako, ganyan, ganyan. Nabati lang ako, nabalis lang. Magpapatawas ka lang, ganun. Ganun lang kami dati. Pero siguro nga, yung mga ibang sakit-sakit ko dati, feeling ko nga, allergy yun. Pag mayaman kasi, I have allergy kasi the, the, ano, for the seafood eh. So, I don't eat seafood like that.
Ano ba sa'yo?
Ang sarap ng balat. Kung T V, iinom ako ng power na tubig. Hindi. Saan nyo narinig yan? Sinong i-appoint? Wala nga appoint. Puno. Oops. Cheers, everyone. Uh, kasama ko pa rin kumain si tatay at si nanay. Siyempre, shoutout sa nagregalo nito. Ma'am Tracy.
Nasaan?
Ito. Ito, regalo sa akin ng mama ko. Si nanay at si tatay.
Paano ko masya-shoutout yung pangalan mo? Eh, hindi naman mabasa. Pang, para noodles, ganyan-ganyan. Ah, brain freeze. Ang lansa nitong kamay. Ang sakit ah. Nanonood yung ano eh. Makakatae kaya ako ng tama. Ay! <laughs> Tignan mo nga, nakita ba?
Gaga ka.
Nakita ba?
Iyan mo na, tapos mo na.
Nakita nyo? Tignan mo nga!
Wala ang bagal sa akin.
Tignan mo!
<laughs> Wala din sa isip ko. Basta ko naman kasi tumatayo dyan, eh.
Tignan mo nga, nakita ba?
Wait.